Nandito na daw ang AI na papalit sa mga tao? Eto na nga kaya iyon. Sabi ng kilalang scientist na si Stephen Hawking, the development of full artificial intelligence could spell the end of human race. Maaari daw tayo nitong tapusin. And let's face it, ngayong taon, no, nakapasok na talaga tayo sa mundo kung saan maghahari ang artificial intelligence. Lahat ginagamit na to. Yung mga estudyante, ginagamit na to sa school. Lahat ng klase ng mga trabaho, ginagamit na ang AI para mapadali ang trabaho nila. Ang tanong ngayon, dadating kaya tayo sa timeline kung saan papalitan na ng mga AI ang mga tao? Na hindi lang sila basta program at magiging tao na rin mismo ang mga AI na ito. May kinalaman dyan ng kwento natin ngayong gabi. Marami kasi yung natatakot na napapalapit na tayo sa isang mundo katulad ng sa pelikulang Terminator, no? Alam nyo na to, classic yan. Sa pelikulang yan, naging masyado ng matalino, ika nga ang AI at pinapatay o kumbaga hindi na kailangan ang mga tao. Pagmasdan yung maigi, itong papakita kong video sa inyo. Na ba ang papalit sa atin? Ang kwento natin ngayong gabi ay ang protoclone, ang synthetic human na kayang maglakad at gumalaw katulad ng tao. Protoclone, sabi, the world's first bipedal musculoskeletal android. Ito yung description niya sa isang tweet sa X. Sa totoo lang, nakakatakot. Ang una ko naisip po dito is para siyang intro ng mga eksperimentong zombie sa Resident Evil. Kung kilala niyo po si Nemesis, ayan, yan yung naiisip ko. Or parang yung mga Titans dun sa sikat na anime na Attack on Titan.
Dugtong pa sa tweet, "The protoclone is a faceless, anatomically accurate synthetic human with over 200 degrees of freedom, over 1,000 myofibers, and 500 sensors." Alam na natin po, no, na napakarami ng mga androids ang nagawa nitong mga nakaraang taon lamang, especially nung nade-develop na yung AI, no? Pero ito na yata, no? Sinasabi nila, miski sa akin eh, sa opinion ko, ang pinakamalapit talaga sa mga tao. Kung anatomy, ha, ang pag-uusapan. Kitang-kita naman natin yung mga detalye, yung mga muscles, talagang parang tayo na siya. Alamin natin ngayon kung sino yung gumawa ng synthetic human na to. At pangalawa, bakit nila ginawa yan? Ano yung rason? Anong purpose? Para mapalitan yung mga tao? Pero bago yan, tignan muna natin kung ano ang naging reaksyon ng mga tao sa viral post na yan. Reaction! Ito yung mga naging comments nila. May isang user nagsabi, "You're freaking me out." And let's face it, this is the reality. Maaaring wala sa ngayon, no? Pero naniniwala po ako that it's safe to say na lalago pa lalo ang teknolohiyang ito. Pero sa itsura, I think they could do better kasi medyo parang ano siya eh, medyo sci-fi yung itsura niya. I think kailangan pa nilang ayusin na mas pleasing, mas mukhang tao para hindi siya mukhang mutant. Sa isang komento pa sabi, "Hala, ito yung paralysis demon ko." Ganun yung comparison. Nakakatakot kasi talaga eh. Pero merong isang comment dito, no, na medyo malapit doon sa real world implications ng ganitong klase ng teknolohiya na pag-uusapan natin mamaya. Sabi niya, "Bro is about to take 90% of jobs and AI software will take the other 9%." Nako, may katotohanan kaya yung comment niya na yan? Pagpapakatotoo po tayong lahat, kung robots, androids, synthetic humans, ang trabahador ng mga bilyonaryo po, no, mas kaunti talaga yung sakit ng ulo nila. Ang robot, hindi napapagod, hindi nagrereklamo, walang mental health, mental health, kayod lang nagkayod, which means bibilis ang produksyon at maraming pera ang papasok dito sa mga milyonaryo-bilyonaryong ito. Kung ikaw ay isang gahamang bilyonaryo, aba syempre, robot na lang ang aanuhin ko, robot na lang kukunin ko, wag na yung mga tao, ang dami pang problema yun. That is the reality. Mamaya, iisa-isahin natin kung paano inuubos ng AI at ng mga robot na to ang mga trabaho ngayon. Pero bago yan, balikan natin yung protoclone ha. And as of the filming of this video, meron ng 45 million views. Yung clip na pinakita ko sa inyo kanina. The company. Ang kumpanya nag-aaral at nag-a-apply sa teknolohiyang ito ay tinatawag na Clone Robotics. Sinisilip ko yung website nila at makikita mo agad rito na yung mission nila ay parang gawing totoo. Totoong buhay ang science fiction. Sila daw ay nagmamanufacture ng mga bionic robots. Bionic ha?
na may kakayanan gumawa ng mga daily tasks. Magpulot ng ganyan, mag-ayos ng ganito, yung mga ganong bagay. Hinahalintulad nila to, no? Ang ginamit nila is yung palabas na Westworld, kung pamilyar kayo. Kasi doon parang tao na rin talaga yung mga robot. Nag-umpisa raw sila noong 2014 pa. Medyo matagal na. Yung founder niya ay nagngangalang si Lucas Kozlik. Ini-improve niya raw yung tinatawag na McKibben Artificial Muscles. Pakita na lang natin, hindi na natin didiscuss yan. At nag-push daw sa teknolohiya ng bionic robots na may principles ng biomechanics or paano pagalawin, no, yung katawan. Noong 2020 naman, nadagdag sa kanila si Dhanush Radhakrishnan. Ang naging role niya naman ay i-productize yung musculoskeletal technologies. Nag-merge sila at nag-develop ng parang utak ng mga robot na nagbibigay ng kakayanan nito. Ito nakakatakot to as much as a technological wonder ha. Nagbigay daw ito ng kakayanan na matuto ng mga bagong skills on its own. Nakakatakot yon. Silipin natin ngayon yung mga produkto ng Clone Robotics. Yung kumpanyang yan, yung mga produkto sila dito, kagaya na lang ng Clone Hand. Unang-una, sinasabi nila na masterpiece daw ito ng engineering. Hindi lang dahil kamukha talaga niya yung kamay ng tao, no? Kung hindi dahil ito raw ay may 24 degrees of freedom at 37 McKibben muscles. Hindi ko kayo pahihirapan ha. Sabihin na lang natin na mas malaya itong gumagalaw, no? The way I understand it. Yung ibang mga robot, diba, ganyan lang. Eto may ganyan. Nagagalaw lahat. Yung anggulo, yung mga daliri. Parang ganon. No? Hindi na natin i-complicate. Dahil dito, nakakagawa ito ng mga delicate operation sa industrial manufacturing, di ba? At madalas, ginagamit din sa medical rehabilitation. Maaaring nagagamit ito remotely. Kung nakikita niyo po yung mga yung mga doktor na gumagamit ng yung mga kamay dun sa para mas precise, di ba? I think dito nila ginagamit yon. Or, isa pa sa mga hula ko, no, is isinasalpak ito sa mga tao. Conspiracy theory ko pa lamang yun ngayon ha, pero mamaya explain ko sa inyo. Pangalawa, yung clone torso nila. Extension daw ng clone hand. Isa itong kompletong human torso na may matibay na spine, nagagalaw ang leeg at braso. Ginagamit daw ito sa mga tasks na kailangan ng upper body movement. Siguro yung pagbubuhat, ganyan. Anyway, sa website po nila, may tinatawag pa silang NeoClone. Ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina. Nakalagay na currently in development ito. Hula ko lang, pero I think ito yung sinasabing ina-apply na sa tao. Just a wild guess, no? Meron kasing mga nilalagay na yung mga camera sa mata, may mga naaayos na yung mga legally blind na mga tao. Hindi po, ano lang to ha.
Aanuhin lang natin, dadaanan natin, pero may mga ganon, di ba? Yung mga napuputulan ng paa, kinakabitan na po, mga ganyan. Similarities to humans. Eto na ngayon, bukod sa itsura, ano pa yung pagkakatulad nito sa isang tao? Unang-una na lang, no? Isa daw itong companion. Siyempre, nandyan na yung kaparehas ng nasa tao yung mga body parts nito na pinakita natin kanina, kamay, torso, paa. Pangalawa, di ba sinabi ko sa inyo na may sarili ng utak yung clone? Sabi sa website nila, do it yourself once. Kumbaga parang ipapakita mo lang, the clone will do it forever. Sabihin na gumagamit ito ng AI at natuturuan ito at magfa-function na parang tao na rin mismo. Parang baby, di ba? Tinuturuan mo lang. And ito yung part na nakakatakot. Alam na natin yung pelikulang Terminator, nabanggit ko na kanina. Yung Big Hero 6, di ba? Sa mga pelikulang yan, hindi lang magagandang bagay yung natuturo sa mga robot. Etong clone, ganun din kaya. Maaari kaya silang turuang magnakaw, pumatay. Let's face it, kung intelligence ng robot ang ginagamit, ibig sabihin nito, walang kasalanan yung mga tao na nagturo nito. Ito yung mga legitimate problems, no, na makikita nating pag-uusapan sa future. Scary. Pangatlo po na pagkakapareha sa tao. Sabi sa website, finally, a robot that walks naturally. Nakakakilos ng tulad ng tao. And this makes me curious, ha? Kasi let's be honest, when they use the word companion, magagamit rin ito sa sexual na pamamaraan, yung companionship. I think, no, na isa to sa mga function niya. Sa website pa lang nila, sabi, a cybernetic intelligence, talk to your clone naturally. Alam niyo, simsimi pa lang, ginagawa na ng mga tao yan. Paano pa kung totoong katawan ng tao na yung nandyan, tapos nilagyan mo ng AI? Napakarami ngayon ng mga AI boyfriend, AI girlfriend, sa mga apps pa lang ha, na kinakausap at alam kong marami sa inyo ang gumagamit. Paano kung lalagay yung personalities na yun, di ba? Na makakabuo ka ng isang boyfriend or girlfriend na walang red flag. Bibilin talaga yan. Although hindi ko po alam kung merong ganitong application dito sa Clone Robotics, ha? I can really clearly see this as the future, which raises another problem, no? Iikot-ikot lang po itong mga katanungan natin dito. Kung companions natin ay robot na, mababawasan yung mga manganganak, mababawasan yung pangangailangan ng connection sa mga tao, kokonti ang mga tao, dadami ang mga robot, magulo. Isa talaga ang AI sa mga dahilan ng pagkaubos ng mundo, no? Ang katapusan ng tao. Totoo yan. Totoong totoo yan. Pero wag na muna nating intindihin.
Pero kung mapapansin mo, talagang nawawala yung role ng tao sa mundo. Realidad ito at hindi ito conspiracy theory lamang. Pang-apat, sa website din nila mismo, no, ipinapakita na karamihan halos ng organ systems ng clone ay na-replicate sa tao. Merong muscular system, alam na natin kung saan nagagamit yon, skeletal system. Dito ako medyo naaano, kasi may nervous system din siya. Nakakapag-respond siya sa danger o kung ano mang kinakailangan na quick response. Kinakabahan kaya, no, itong clone? May kapabilidad kaya ito na makadama katulad ng tao? Malalaman natin yan sa future. Pero meron din itong vascular system. Alam na natin yung mga bagay na yan. Panglima, sabi dito, you can stab it with a fork and it will bleed out. May dugo. Nakita ko, no, na hindi na po natin i-complicate po, no, pero may tubig sa loob nitong clone na siguro, ayon sa mga nababasa ko, no, may kinalaman din dun sa pag-overheat niya or the way it works. Maybe hydraulic din yung pamamaraan ng pagkilos nito, no? Basically, pinagpapawisan ito pag naiinitan. Parang ganun. At dinudugo pa. Grabe yung technology. Parang tao talaga. Availability. Eto na. Ngayon, kahit hati yung reaction ng mga tao dito, syempre meron mga excited. May mga natatakot. Kasalukuyan nagkakaroon ng steady na lugar ang humanoid robots sa mundo ng iba't ibang industriya, no? Naa-apply ito. Unti-unti na silang nagagamit. Maraming mga kumpanya, kagaya dito sa article, yung Figure daw at saka Apptronik, yung kasalukuyang patungo sa future kung saan naniniwala sila na ang advanced robotics ay mapapalitan ang kahulugan ng workforce. Puro robot na, wala nang tao. Sabi sa mga reports na ang protoclone daw ay magiging available for pre-order later this year. Eto na talaga yung taon ng AI. Dito na talaga sa 2025. Kung kailan ito mismo lalabas, wala pa pong balita. That being said, wala pang nakapirming presyo, no, para sa protoclone. Pero sabi sa website nila, Androids have arrived. Reserve one of the first 279 clones ever made in its alpha edition. Ito na yung taon na hindi ko alam po talaga. Eh, seryoso to ha, hindi ko alam kung anong mangyayari sa ating mga tao. Ikaw ba? Tatanungin ko kayo, kung napakarami niyong pera, sabihin natin bilyonaryo kayo, Bibili ba kayo ng clone? AI replacing jobs. Importante ito ha. Hindi AI specifically yung protoclone, pero syempre hand in hand ito, no? Back to back yan. Ito na yung pag-uusapan natin ngayon. Ang AI technology and the present. Hindi future ha. Paano tayo naaapektuhan nito ngayon mismo? Marami na ngayon ang concern dito. In fact, habang nagbabasa, nagre-research ako, napakarami sa Reddit yung mga nagrereklamo na or concerned na. Sabi dito sa isang post, no, AI is already taking jobs. At totoo po yan. To prove my point, gagamitin natin ang AI mismo ha, para malaman kung ano ang role ng AI. Itong Google, may AI na sila. AI na rin mismo ang sumagot. Sabi ng AI Overviews, artificial intelligence is already replacing some jobs and it's expected to replace more in the future. Unti-unti tayo mawawala ng trabaho lahat. AI is particularly good at processing and organizing large amounts of data quickly. Napakabilis eh, di ba? Ito raw yung mga sample. Una-una yung mga data entry clerks, nag-encode, ganyan. Dahil ang bilis na at mas precise, no? Hindi nagkakamali, no? Ang AI, unlike tao na malaking chance na magkamali maglagay ng mga data, mas marami ito nagagawa at mas mabilis. Sa ngayon, nababawasan na yung ganitong mga klase ng posisyon. Dahil isang AI lang, ang daming mga tao na pasasweldohin mo, di ba? Kumpara mo yun. Isa sa mga pinakamagiging apektado dito, no, sa atin sa Pilipinas specifically, ay ang mundo ng customer service representatives. And I'm sure na-experience nyo na rin na wala nang taong kumakausap sa inyo pag tumatawag kayo ng call center, pag kailangan nyo ng customer service. Honestly, it's infuriating kasi madalas paikot-ikot lang. Totoo yan ha, ako minsan nabubuwisit ako eh. Wala kang makausap na tao, para kang pinaglalaroan ba yung mga customers. Balik ko lang konti, iba pa rin kasi, no, yung human touch. Iba pa rin yun. May mga articles kagaya nito, no? Cebu Pacific goes full AI with customer support. Sabi pa sa isang article, lacking job security, Filipino call center workers face AI threat. At totoo yan. Nakakalungkot lang kasi isa ang call center industry po, no, sa bumubuhay sa Pilipinas. Pinakamalalaki na industriya natin. At kung magkakaroon siya ng threat, talagang hindi ko alam kung ano mangyayari sa ekonomiya natin. Pero marami po ako nakikita, no, na yung mga galing sa call center ay lumilipat sa VA jobs. Hi po sa mga VA natin ngayon dyan.
Yung virtual assistants. Kasi napakalaki ng sweldo nila. Biruin mo, dollars or ano yung kinikita nila or euro, tas ginagamit nila sa Pilipinas. Ang layo ng discrepancy. Although nakikita ko, no, na may threats din ito sa AI, which is nakakalungkot syempre. Ito, very recent article, Filipino BPO workers at risk of being replaced by AI. Napapalitan na raw ng mga chatbot na mas marami at mas mabilis nagagawa yung trabaho nito. It's true! Mas mabilis naman kasi talaga. Sabi din dito na 1/3 daw ng mga trabaho sa Pilipinas highly exposed sa AI. At kaya itong i-perform ng AI kung ano man ang mangyayari sa future, hindi po natin alam. Saan kaya tayo pupulutin in the next 1 to 5 years? Pag perfected na ang technology ng AI, ano na ang mangyayari sa tao? Isa pa na maaapektuhan nito ayon sa AI, no, yung translation industry. Real time na yan, no? Yung mga apps nga, tinuturuan na tayong magsalita ng kung ano-anong mga lengguwahe. Hindi na kailangan ng tao. Ano pang need for translators? May mga gadgets na yung rin ngayon, no, na lalagay mo lang doon, tas pag may nagsalita sa harap mo, automatic mo nang maririnig yung translation doon sa vernacular mo or yung mother tongue mo. Iba pa na mga maaapektuhan daw, mga accountants, ayan, budget analysts, writers, web development. Nakikita ko yung web devs ngayon, talagang yung mga kino-code nila, dinedescribe na lang nila yung mangyayari. Napakabilis kumpara dun sa panahon po namin, talagang mano-mano. Ang galing-galing talaga. But at the same time, nakakatakot. Anyway, affected din, no, yung mga blue-collar jobs na tinatawag, kagaya ng manufacturing workers, mga drivers, no? AI na rin ang mga, ano ngayon, ang mga sasakyan, cashiers, lahat yan, limas. Eto na, Kuya Claro, ang layo naman ng AI dun sa clone. Saan kayo nagkakamali? Imagine ninyo, lahat ng yan, lahat ng kayang gawin na yan, kayang gawin ng clone. Patay na. Ida-download mo lang, i-bluetooth mo lang, ituturo mo lang, wala ka nang gagawin. Ano pa yung gagawin ng tao? Kung lahat kaya nang gawin ng iisang robot, ano pa yung lugar natin? Lalo yung mga mahihirap po, no, na umaasa sa manual labor, karamihan, di ba? Ano pang gagawin nila kung robot na yung gumagawa? Saan pa sila kikita ng pera? Datating pa ba yung punto na mayayaman na lang ang matitira sa mundo? I think ang pinakamalapit sa ganitong klaseng vision ay yung Wall-E. Sa pelikula na yan, overproduced na yung mga AI, yung mga robots. Ang nangyari ngayon, yung mga tao tumaba na. Kasi di na sila kumikilos eh. Mismong pagnguya, pagpulot ng mga bagay, robot na lahat. Ang nangyari, puro kalat sa mundo, umalis na lang sila. Para tapusin natin yung video natin, no? Tignan natin yung larawan kanina at videos ng protoclone for the very last time. I-absorb lang natin siya.
Tapos pikit tayong lahat. Isipin natin yung future 5 to 10 years from now. Ano na kaya yung role ng mga robot, android, synthetic humans? Kasama ba natin sila? Tutulong ba sila sa atin? O magiging kalaban natin sila? Magiging capable kaya sila na magkaroon ng sarili nilang pakiramdam, ng sarili nilang diwa na katulad ng mga tao? Darating kaya yung punto na magkakaroon sila ng free will at hindi na makikinig sa mga codes o utos ng mga tao? Sa mundong ito, isipin mo ang trabaho mo ngayon. Mapapalitan na kaya ng robots kagaya ng clone? Yung mismong industry mo ha, sa tingin mo ba, eh may kakayanan ka mismo bilang tao na matuto ng mas mabilis kumpara sa isang robot? Papayag ka ba na mas magaling sila kesa sa'yo? Sa ngayon, miski ako, masasabi ko po sa inyo na sa totoo lang, miski kaming mga content creators, may threat na din na mapalitan ng AI. Napakarami po ng mga AI or bots mismo na content creators. Napakarami na ng mga tinatawag na AI influencers, AI pop idols, meron na rin lahat yan. Marami na rin na AI-generated content. So ito yung tanong ko sa inyo. Para sa 1,000 GCash giveaway natin, mag-like, subscribe at notification bell po kayo. At mag-follow po kayo sa aking Instagram at sa aking TikTok bago pa kami maging AI. Sa isang mundo kung saan paangat ang AI at mga androids, how fucked are we? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.